Ano po, magkaiba po kasi kami ng ano ng trip na do- sa ano na damit. Siya po kasi ano, tag neto mas mas conservative po kasi ako siya kasi mahilig magsando, ganyan.
Hindi, bak magkaiba kayo ng trip. Eh, bakit siya gusto niya pa rin magkaparehas kayo?
Gusto ko kasi nalilito yung tao.
Ah, talaga.
Ah, nalilito.
Oo.
So pag tinatawag ng Rizza Mae, tumitingin ka?
Bakit? Scammer ka ba? <laughs> Para ang mapagbintangan tong si Rizza Mae.
Pero niloloko niyo ba yung parents niyo pag tinatawag kayo minsan?
Yung bata po kami, lagi po namin silang ano, nililito.
Nililito niyo sila?
Tapos nilito rin kayo ng parents niyo. Oh. Magulat kayo, hindi pala sila yung magulang niyo.
Ano
<laughs> Ah, nililito niyo kami. Sige, nililito din namin kayo.
Ah, ganun, ah.
Pwes hindi kami yung magulang niyo. Pero meron ba talagang isang pagkakataon na sinadya niyo na pagpalitin ng isa't isa nang hindi nalalaman ng ibang tao? Kunyari, sa classroom.
Yes.
Yung isa yung pumasok, yung isa hindi.
Absent.
Ba, nag-trip kayo, nag-trip
Yes po, nung grade three po kami noon, ayan, nung time po na yon, siya po yung pumasok sa classroom ko. Tas, Ano po, ano, wala lang po, trip lang po talaga
Bakit?
Nag-cutting ka, no?
namin.
Nag-cutting ka.
Ah, nagpalit ba kayo?
Nagpalit po kami ng room.
Ah, ng
Nagpalit po kami ng room.
Kaninong idea yon?
Ano po, sabi po, pare, sabi po pareho.
Hindi alam ng mga magulang niyo.
Hindi po.
Nabuking kayo ng mga teachers.
Teacher.
Hindi po. Hindi rin po alam ng mga classmate namin na <laughs> hindi, hindi pala yung pumasok na classmate nila is si Rizza.
galing.
Ang sasama ng ugali.
Di ba paano yun?
Bakit nyo ginawa yan bilang mga bata? Iyon ang hindi ko lubos maisip kung bakit sa maagang edad naisip nila yon.
Pagsabihan mo yung mga bata.
Sumunod kayo sa kwarto.
Dito nyo na pag-usapan yan.
Pulgoso.
Hindi ako si Pulgoso.
Pulgoso.
Okay. So, ganon. Pero ngayong malaki na kayo, wala na.
Wala naman na po.
Wala na, pero hindi sinasadya, nagkapalit sila ng tadhana pagdating hmm?
Uy.
sa pag-ibig. Ay! Isa sa kanila
Ano?
Ano nangyari?
ay niligawan, pero yung isa ang napaibig.
Ay!
Ah!
Ikwento nyo ang kwento ninyo. Ikwento ninyo ang kwento ninyo.
Ikwento nyo ang storya.
Sino ba ang pwedeng magkwento na?
Siguro si Rizza po muna.
Hindi, ikaw ang tinatanong ko.
Ah, Rizza. O sige, Rizza.
Sige, Rizza. Rizza, ikaw magkwento.
Ako po kasi yung unang niligawan. Na- na-meet po kasi namin siya. Dito lang po around Timog lang din po.
Around team. Magpaikot-ikot lang kayo doon sa may mga Boy Scout.
Rotonda,
Yung circle. Paikot-ikot. Inaabangan nila kung sino kaya magiging Girl Scout sa mga Boy Scout na ito.
Hindi po, dito lang po malapit.
Okay. Tapos, gimikan, nasa gimikan?
Opo.
Sa G-side?
Opo.
Oh, sabi na.
Yun, alam na alam mo ah.
Oo, marami. Oo, kasi pag nagpupunta akong G-side, daming ganito ang outfit doon. <laughs> Sabi, Nakita ko na sila sa G-side, tapos mga kulot din sila.
Diretso na ba sila?
Ganun. So, rumampa ka ng G-side. Pag dalawa kayo, ikaw lang.
Dalawa po kami nun. Pinakilala po siya sa amin ng friend namin. Tapos, kinuha po yung ah, Facebook ko po.
Okay.
Tapos chinat niya po ako.
Magkasama kayong dalawa, pero ikaw yung natipuhan. Okay? Chinat ka, pinormahan ka nung guy.
Opo. Nag, nagpaligaw naman po ako, pero sabi ko sa kanya, hindi pa ako totally hila. Parang, sige, ligawan mo ako, huwag ka muna agad aasa na sasagutin kita agad. Ganun.
Ah, bakit galing ka sa breakup?
O, opo.
Mm-mm.
Tas- Tapos po nag-effort po siya, nagpatulong po siya sa kapatid ko na kung ano po yung mga gusto ko, ganun. Yung mga favorite ko, ano ba yung mga, mga yun, mga gusto kong ano.
Mm-mm. Oo, para makuha niya ang loob mo. So, uh, kumo-connect siya kay, Ri- kay Rizza Mae para mapalapit sa'yo.
Sila yung text-mate.
But along the way, what happened, Rizza Mae?
Parang bridge.
Ano po, nung time na yun, kasi po, almost nung nanliligaw siya, ako po yung madalas niyang nakakasama talaga totally. Like, pag pupunta po siya ng bahay, tinatanong, dadaan po muna kami ng mall, tas bibili kami ng chocolates, ng flowers, ng bear, gano'n. Tas pupunta po kami sa bahay, tas ayun, si Rizza magugulat, nandyan yung manliligaw niya. Tapos ayun po, kaso nga lang po si Rizza, hindi niya po gano'n ini- ini-entertain si Guy. Kaya parang feeling ko po nun, sabi ko, tinatanong ko siya kung ano ba, interesado ka ba dito sa lalaking to? Kasi po, minsan hindi niya po nilalabas eh.
Mm.
Tapos minsan po, kapag pumupunta po yung guy ng surprise lang, ganyan, ako po yung nasa labas, ako po yung nakakasama niya. Like, pag-iinom po, ganyan, nag-aaya po ng inom, ganyan. Sabi ko, pag sa family, ganyan, sabi ko, nagiinom, kami-kami lang po, tapos minsan hindi po siya lumalabas talaga. Kaya, akala ko po, wala siyang, hindi siya interesado kay Guy.
So habang dumededma si Rizza na kapatid mo, at sa'yo naman malapit yung guy dahil itong humingi ng tulong sa'yo, unti-unti bang nahuhulog ang loob mo sa guy dahil mas nakikilala mo siya, nakikita mo yung value niya na hindi nakikita ng kakambal mo?
Yes po. Kasi sabi ko, ang swerte naman ng kapatid ko. Yung, yung effort ni Guy, sabi ko, ano eh, ito yung lalaki na sabi ko na never, ma- never na ginawa sa akin ng lalaki.
Nung pag...
Tapos nakita ko po sa kanya na sabi ko, ang tiyaga niya kasi kahit minsan dinededma siya ng kapatid ko, patuloy pa rin siya nag effort pa rin po.
Yes. Noong mga pagkakataong yun, nainggit ka ba kay Rizza?
Ano po, dumating po sa punto na naiinggit ako kasi po, ayun nga, hindi ko pa po nararanasan. Pero wala naman po akong intensyon na agawin yung si Guy. Hindi ko rin po na hindi ko rin po intensyon na mahulog, ma-fall kay Guy.